Julia Montes binanatan ang flirty girl kay Coco Martin. Kapag yes, yes. Full story ampersand reaction. Hey, welcome back to Star Pulse Z fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Fan. Ang trending statement ngayon ni Julia Montes na talaga namang ikinagulat at ikina-proud ng mga solid Julia fans. Pero sino nga ba ang flirty girl na iyon? At bakit parang may pinagselosan talaga si Julia kay Coco Martin? Stay tuned, dahil ngayong gabi, bibigyan natin ng full breakdown ang viral interview ni Julia Montes kay DJ Chacha. At pati na rin ang kanyang follow-up reaction sa Cornerstone 20 DD Anniversary, October 14 na, 2025, isang interview ni Julia Montes kay DJ Chacha ang nagtrending sa social media. Tinanong ni DJ Chacha kung may pinagseselosan pa rin ba si Julia sa mga nakakatrabaho ng longtime partner niyang si Coco Martin kahit mahigit isang dekada na silang magkasama, at mabilis ang sagot ni Julia, meron pa rin. Kasi meron pa rin namang lumalandi. Ang gwapo ni Coco, si Di Aba, honest queen. Kahit more than 10 years na sila, mukhang hindi pa rin nawawala ang kilig at konting selos sa kanilang relasyon. Pero teka, hindi lang iyan ang naging pasabog ni Julia di ang rule ko lang, wag lang magkakamali. Okay pa ako. Pero kapag nagkamali nako, asahan mo na off. Yun ang tinatawag na warning with class. Sa sumunod na tanong ni DJ Chacha kung may na-confront na ba siyang babae na tila lumalandi kay Coco, dito na nagsimula ang tea spill. Hindi ko siya kinausap pero pinaramdam ko sa kanya. Kasi wala nang point para kausapin ko siya, excuse me. SV. Hindi na raw kinausap pero ramdam na ramdam ng babae ang key don't mess with me energy ni Julia. Dagdag pa niya, super warm kasi ako. Alam mo kapag okay ako sa iyo at kapag hindi, so naghi siya, hipo. Skabatch ko lang siya. Sabi ko, excuse me, makapo ka naman. With smile, grabe. Ang classy pero mataray, parang sinabing, girl, calm down. May may-ari na yan, at nang tanungin pa siya kung paano nila nalampasan ni Coco ang issue, simple lang ang naging sagot ni Julia di sorry, girl, short but savage. Fast forward to October 29, 2025. Sa 20 D anniversary ng Cornerstone Entertainment, muling na-corner si Julia ng entertainment press tungkol sa viral flirty girl story, at ayon sa kanya, hindi naman big deal. Tinatanong lang ako, sumagot lang ako. Nothing serious. Parang kwentuhan lang. So, klaro ha, hindi raw ito patama, kundi honest na kwentuhan lang with her friend DJ Chacha. Pero nung tinanong kung handa pa rin ba siyang magpatol kung may babaeng mag-flirt kay Coco, ito ang sagot na nagpa-trending ulit sa kanya. No naman. Siguro lahat naman tayo pag AC, AC. So, yun lang. That line.
Kapag yes, he, I see. Simple, confident, and full of love. Alam ng mga fans na matagal ng low-key sina Coco Martin at Julia Montes. Nagsimula ang lahat sa 2012 teleserye Walang Hanggan, kung saan una silang pinagsama bilang love team. Mula noon, naging close sila. Pero tahimik ang kanilang ugnayan sa publiko. Taong 2019, nagsimulang umingay ang balita na may anak na raw sila, pero never nila itong kinumpirma, at kahit napapalibutan ng mga intriga, nanatili silang matatag. Hanggang noong 2021, nang makitang magkasama sa Boracay, doon na unti-unting naging open ang dalawa. Yes, 2023, mismong si Coco ang nagsabing 12 years na sila ni Julia, at doon tuluyang napatunayan ng fans na true love wins. So ayan mga ka-showbiz buzz, selosa man si Julia. Aminado siya, kasi naman, si Coco Martin yan. Pero ang pinakaimportante, may tiwala at respeto sila sa isa't isa. At tandaan nyo ang linya ni Julia Montes, kapag walang makakagulo dyan. Ikaw, Team Julia ka ba o Team Flirty Girl? Comment your thoughts below and don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell for more showbiz updates and chika trends. If you felt inspired by a story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.